To Amore Vlogs! Gravy guys, pambihira, tinikman, Jollibee, Jollibee. So lagyan mo yan, spreadan mo yan ng mga ano, gravy. Oh, di ba? Jollibee, Jollibee guys. <laughs> Grabe, ang sarap ng gravy. No, alam ko na sikreto ng Jollibee. Na gravy guys. Grabe to the highest level. Oh, grabe oh. Grabe oh, pangmalakasan no. Oh, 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 saan ka? Jollibee. Gravy ng Jollibee yan. Ang tindi mo, amor. Ha? Pwede, pwede na akong magluto. Pwede, pwede na akong magtinda ng manok. Boy, at gravy. Ha? Gaya ng mga na, ano ng mga ano, guys, no? Na inaaral muna, guys, di ba? Hindi yung basta tira ng tira ng gravy na hindi mo malaman kung anong gravy yon. So, ayan ang patunay na pang Jollibee to the highest level, babu. Nga, what's up mga kapatay gutom? So, ngayon umuulan dito sa atin ngayon, guys. No, umuulan. Pa ano-ano, guys, grabe, nakakatakot kanina. So, kumakain ako, guys. Tapos, biglang ano, guys, biglang lumakas yung hangin habang kumakain ako. So, nakaharap ako dito sa pinto. Biglang lumakas yung hangin, guys. Tapos, narinig ko kumalansing yung kainan ni Dora, guys, sa labas. Sa sobrang lakas ng hangin, guys. Tumalsik. Ba dyan pa yung kainan niya stainless?
Oh, wala.
Tumalsik, guys, yung kainan niya stainless sa sobrang lakas ng hangin. Eh, may tubig yun, guys. Grabe, no? Sobrang nakakatakot. Pabigsa, paano-ano yung hangin, eh. Palakas-lakas yung hangin. Yun. Tapos nga, yun na nga, di ba, nagluto tayo. Tapos nag-ready na rin tayo ng bigas, guys. So, yan na nga. Kasi ang daming bumili ng bigas ngayon talaga. So, ang bumili ng bigas ngayon siguro lima, nakalima sila. Kasi umaga kanina dalawa, tas tatlo ngayon. Yan. So, hindi pa bumibili si kuya yung sa harapan. Wala pa sigurong budget para pambili ng bigas. Tapos, guys, sobrang lakas ng kape natin, guys.
Itong kape natin na to, guys, itong Oishi. So, nakikita nyo itong Oishi na to. Ito kasi kay mahal itong Oishi na to, guys. Sa kanya to.
Tatlong order na.
Sobrang, grabe, sobrang lakas nito, guys.
Nakakatatlong order na.
Kasi binibenta lang namin siya limang piso. So, sa isang ganto, may tubo kaming piso. May tubo siyang piso si mahal.
More than piece More than
More or less po, more than one pesos. Tapos ito naman, guys, itong Sam's Cappuccino. Pag meron silang budget-budget, kunyari yaman-yamanin sila, guys, ito yung nagkakapuccino yung mga kapitbahay ko.
cappuccino. Cappuccino sila.
Pag yaman-yamanin sila ng mga araw na to, guys, katulad ngayon, sweldo, baka mamaya bumili pa sila ng kape. So, hindi pa sila bumibili ng kape, malamig ngayon, so baka bumili sila ng kape. Naantay pa namin, guys.
Energy.
Tapos tong Energen, guys, pag may budget din sila, nag-Energen din sila, guys. Nag-Energen din sila. No? So, ang dami na, nag-stock na ako ng Energen, guys. Ganon. Tapos, ang gagawin natin, guys, pag namili tayo ulit, kasi ngayon di pa tayo pwedeng mamili dahil kasi, guys, kailangan natin mag-ipon muna. Huwag muna tayo mamili ngayon. Kailangan natin mag-ipon dahil kasi, inaano ko yung kita, guys. Eh. Gusto kong malaman yung pinaka-benta namin. Kasi yung sa bigas, ang laki na nung, ano ko eh, laki na ng, ang laki na ng puhunan ko doon sa bigas, guys. Yung bigas ko. Ang laki nung nilabas kong pera sa bigas namin. So, hindi pa namin nababawi. Yun. So, kasi ngayon, bago pa lang kasi kami, guys. Ilang buwan pa lang naman kami nagtitinda, guys. Yan. Tapos itong kape. Tapos ito nga yung, yung Sam's Brown Coffee. Tapos namili si Mahal ng mga sardinas kasi may naghanap ng sardinas sa amin. Eh, ito naman si Mahal ang binili, Master. Eh, hinana, hinahanap ng mga bumibili is yung ano, mega sardines, guys. Ganun. Tapos, ito nga, meron tayong mga magic sarap. Tapos, itong kape natin sa stick, three for ten pesos. Yan, yung plain coffee lang, guys. Yan. Tapos, ano, yung Pampers, magdadagdag ako ng Pampers. Medyo nabibili na yung Pampers namin ngayon, guys. Yung large size. Siguro dadagdag ako ng large tsaka X L na Pampers, no? Large and X L.
Medium lang.
Medium lang ba to? Hindi ba large?
Medium lang yan. Medium lang.
Ah, medium lang pala yun.
Maliit na yung bata.
Medium and large na lang. Para kung sakaling ano. Hindi naman sisira yan eh. Pampers. Araw-araw ginagamit yan.
Pwede. Large.
Medium and large, yun ang bibilin ko.
Malike.
Size medium and large yun. Tapos napkin yung bibili ko kasi yun.
Huwag mawawala yung ano mo.
Tapos to juice.
Energy.
Oo. Marami ako stock dyan, di ba? Kasi ito yung juice natin mga tang, guys. Kasi may nag-request. Siyempre yung mga ibang umiinom ng gin, ganun, di ba? Ganun. Yun yung mga ano, kandila. Nabibili rin yung kandila natin, guys.
Uh,
Ito kasi may scented to.
ayun, wala tayong kandila.
Ah, ito pala yung ano, <laughs> katul. Sorry, kandila. Kandila, hindi ka, hindi ka bumili.
Oo, pag anong bili ka?
Yun.
Kandila.
Tapos, malayusin mo na ito.
Hindi, maliligo ako.
Ito. Yun. So, yun na nga yung mga tinda namin, guys. Tapos yan. Tapos, inayos ko to, guys. Inayos ko yung mga tinda namin. Kasi nga wala pa kaming store talaga, di ba, guys? So, yan pa lang yung, ano, Inayos ko, guys. Inayos ko yung paninda namin. Nilipat ko sa malaki-laking basket na ganito. Eh, kasi nga wala nga basket na ano, napakaliit lang ng basket, guys. Ayan. Tapos ayun, magre-refill na tayo. Kasi yung ibang product natin, guys, nakakaasar kasi yung ibang binili natin eh. Nakakainis yung ibang binili natin, guys. December may expire na. Nakakaasar, di ba? Ang bilis ma-expire yung mga biskwit. So ngayon, yung ibang may expire na, yun na lang yung pinagkakain namin. Katulad itong brownie break, mabili, medyo mabili na itong brownie break. Yung batang bumibili sa amin ng brownie breaks, sinasabayan niya ng ano guys, ng chocolate drinks guys. So twenty pesos lang, di ba? May brownies na siya. Meron pa siyang chocolate drinks. Yun, yung sa chocolate drinks naman guys, grabe, ano lang ang kita ko doon, two pesos. Kasi thirteen something lang siya eh.
Hmm, two pesos.
two pesos lang yung kita ko doon.
Or less than two pesos.
Less than two pesos. Grabe. So, siguro, ano na kami, next year na lang kami magtataas doon sa drinks. Kasi, di ba, kinukurya, pinapalamig pa natin yun, tapos two pesos lang. Di ba? Makita na. So, next year na lang kami magtataas. Huwag muna ngayon. Or by December.
Hindi. Next year na.
December, maraming pera. By December, siguro magtataas kami.
Next year, kawawa naman.
December. Oo, December. Kasi maraming, yun.
Baka masaya yung mga tao.
So, marami naman silang pera by December, di ba? Kaya pwede tayo magtaas. Kasi sa iba kasi, ang bentahan na talaga nung ganung binibenta ko, guys. Ano na eh. seventeen pesos na, guys, eh.
Sanay na kasi sila doon sa fifteen eh. Huwag ka muna magtaas next year.
Oh, seventeen pesos yun. Marunong ka pa, paninda ko to.
Ulit ka.
Ha? <laughs> May sarili daw siya idea.
Naging Naging mongol.
<laughs> Kasi ito nga guys, ito pa yung mga, tapos ito share ko sa inyo yung mga iba nating paninda guys. Ito nakakatuwa. Ito pa yung iba nating mga paninda guys, yung mga pambata guys. So wag mabili nito guys, sobrang bili niya. As in, ano, kasi idea ko talaga lahat to guys. Sobrang idea ko. Yung ibang hindi mabebenta guys, ang ginagawa namin, ano na guys, tawag doon, ina, sinesale na namin guys, yung mga ibang hindi na mabebenta, yung mga ibang hindi mabenta, sinesale na namin. Ito ako din, mga mikmik yan, mabenta yan guys. Mikmik. So sinesale na namin yung mga hindi mabili guys. Sale na, sale na namin. Yan oh. Ito gustong gusto nila to, yung may tattoo, tattoo. Tapos to yung candy na gamot, favorite din nila. <laughs> Napaka-favorite nila to yan guys. So, mabenta yan guys, yung mga ganyan. Nakakatuwa. Tapos ito yung mga mata-mata, yan, mata, ganyan. Tapos ito yung dudu. Yung dudu rin, mabenta to guys eh. Yung dudu na candy. Sobrang benta rin niya. Ayan. Ako natanggal sa wrapper. Ano ba yan?
Ayan, mabenta to guys, yung dudu. Kasi to hindi pa nila nadidiscover guys, ito. Hindi pa nila nadidiscover to. Kung masarap do tinikman ko guys, di pa nga nila. Kasi yung mga bata naman guys, paiba-iba. Gusto nila lahat tinitikman nila guys, di ba? Hindi sila nakukontento. Gusto nila lahat matikman. Hindi yung isang ano lang guys. Hindi eh. Kahit ako nung bata ako guys, binibili ko lahat. Binibili ko lahat ng ano, lahat ng mga candies guys. So, saan yung ano? Ah, wala. So, pag-uwi natin ng Maynila guys, pag-uwi natin ng Maynila, mamimili pa tayo ng mga gantong, kasi mura dun sa Pasig guys. Yung mga bilihan ng mga ganto, halos lahat nandun na guys talaga. Name it mo guys, na halos lahat nandun na. Sa Pasig, lahat ng mga ganyan. So, sana nga wini-wish natin na magkaroon na tayo ng tindahan. Makapagpagawa na ako talaga ng tindahan. Para mai-display ko sila ng maayos, ganun. Diba? Pero pag magpapagawa ako ng tindahan, yung tindahan na ano talaga, gawa siya sa bato guys. As in, concrete siya guys. Kasi hindi pwedeng hindi concrete dito. Kasi aangatin ng ano yun eh, aangatin ng bagyo yun, ng hangin. Katulad ngayon, sobrang lakas ng hangin. Grabe yung hangin niya guys. Ang lakas ng hangin. Talaga. So, yan na nga guys, sinare ko lang. Tapos to, itong mga, ito yung mga ganyan cups. Yan, favorite nila to. Yan yung ganyan guys. Favorite nila yan. Tapos next time nga pala, pag namili ako guys sa Puregold, try ko mamili sa Puregold. Eh, kasi may gantong cookies dun, no, yung Happy Cow. Yan, malamang bibenta yan sa mga bata. Bibili ako niyan. Ganun. Tapos yung mga drinks kasi guys, sobrang madami kasi sa Puregold guys na pagpipilian ng mga drinks eh. O kaya pupuntahan ko yung sa Gumaca, yung bilihan ng drinks doon na, yung palengke doon, lilibutin ko yung palengke, yung bilihan ng mga drinks doon sa Gumaca, yung palengke doon. So, sadyain natin yun guys. So, takpan muna natin. Naku, may mga nakakatusok pala dito. Teka lang, pupukpukin lang muna natin guys kasi baka makadkad yung kamay natin guys. Naku, may nakaangat pala dun guys. Yun. Kulang na kulang pa ako talaga guys doon sa mga patungan. Yung mga display yan ng mga paninda. Mga display yan ng mga ano.
Yun. Kasi old ano lang kasi to guys, itong ginagamit ko na to, itong ano na to. Lagayan lang ng mga tambak ni Mahal to, buti tinanggal ko yung mga ano doon. Yun, natanggal, salamat. So, yan lang, share ko lang sa inyo guys, sa mga ano, mga stock-stock natin. Yan, nilagyan ko ng mga ano, kape, kape, energen, ganyan-ganyan. So, yan guys. So, ini-introduce kasi natin yung iba. Yung ibang, ano guys, yung ibang kape, di ba? Kasi mas masarap naman kasi to kaysa doon sa mga three in one na nabibili. Itong Sam's, ang sarap nito guys. Yung cappuccino nila talagang lasang-lasa talaga guys. Di ba? Hindi ka pares nung iba, napaka-light lang yung lasa. Yan. So, okay na guys. Ito lang. Ito nagtatapos ang aking vlog. Maraming salamat sa mga bagong subscriber ni Amore Vlog. Comment down below. Babu!